Kinisay nga. Ayun, alimango nga. Paktay na, kinagat na. Ang sakit. <laughs> Kumakapit.
Kinagat tayo, mga kapatid.
Alimango pala.
Alimango pa lang.
Hindi bagulan. Magandang, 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 magandang lalaki ako ngayon. So, ayun guys, ang video natin for today ay mangunguha kami ng bagulan kung tawagin. Ano siya, parang kapamilya ng alimango. Tsaka pupuntahan muna namin ang pana ng kasama ko dahil iniwanan kagabi. Nag-uulyanin na. Ang gamit niya, iniwanan. Ang klase yan. Tsinelas lang ang nadala pag-uwi, ang pana iniwanan sa dagat. Kaya binalikan, sinamahan ko pagbalik. Ang bata pa, ulyanin na. Natawag na kahubngan. Mga pinamumurutan hit mga seashell, mga tuwad, busikad, ganyan. So ayun yung kasama ko, yung ulyanin na iniwanan yung pana niya. <laughs> Kaya sinamahan ko muna. Doon kami sa may mga batuhan, baka doon niya naiwanan. Ewan ko kung mahanap pa namin yun. Pero wala pa naman siguro mga tao na nagpunta doon sa sinisira nila kagabi. Kaya pupuntahan muna namin. Uunahin muna namin puntahan. Dahil wala siya gagamitin pag namana uli. Don't forget to like and share para sa ekonomiya ng bansa. <laughs> Maraming salamat sa inyo. Nakita niya na yung pana niya, diyan niya lang iniwan kagabi. <laughs> Pasalamat na nakita pa. Wala pang mga tao siguro dahil medyo maaga pa ngayon, alas 7 pa lang. Buti walang nauna dito na tao. Ayan. Yung pagiging ulyanin. <laughs> Tara, mang-ano na tayo ng bagulan.
Let's go.
So ayan, pupunta na kami doon sa may mga kaligaasan tawag, mga seagrass.
Ano na kami ng bagulan.
Habang pababa ng pababa pa yung tubig, mamaya parang tuyo na yan dyan. So ayan, nangangapa na si Ronnie ng bagulan. Ganyan lang ang pangkakapa. Bagulan kung tawagin, kapamilya siya ng alimango. <laughs> Dahil hindi siya lumalaki, parang mga bansot. <laughs> Maraming salamat pala sa sponsor, sa guwantes, kay Dudong, sa tropa namin. Ito, magagamit na yung guwantes mo sa pangangapa ng bagulan. So, maraming salamat sa iyo. May nakakapa na Sir Ronnie na bagulan.
Ang bagulan, kailangan nakagwantes ka dahil masakit talaga makasipit yan. Matalas ang ano niyan, sipit. Ayan oh. Ipakita mo, ayan.
Ayan.
Nakakuha na.
Bagulan.
Ayan, kailangan may guwantes ka para <laughs> hindi ka masaktan pag nasipit ka.
<laughs>
So ayan.
Ayan.
Na bagulan. Dito Ronnie dan. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Ayan, bagulan. Ayan guys, yung sinasabi kong bagulan. Medyo maliliit lang.
Lumalakad lang. Ayan.
<laughs> Maliliit siya. Kaya tinawag na bagulan.
Bagulan.
Ayan si Ronnie nangangapa. <laughs> Ano, mayroon? Mayroong, sabi in check. Kagat.
Ayan.
<laughs>
Ayan.
Hugasin.
Ayan, bagulan.
Ay, bagulan. Ayun pa, nakawala. <laughs> Ayan ang bagulan.
Bagulan.
May nangunguha din doon, oh. May namamagulan din. Ayan si Mano Eddie ay manlalambat. Manlalambat ng hamulod. <laughs> Yan sa sungkulan maglalatag. Ayan na, naglalatag na. Dahil pababa yung tubig para makorner yung mga isda guys. Ganyan ang ginagawa ng mga expert sa lambat. Habang pababa ng pababa ang tubig, parang sasalubungin para makorner. Ano?
<laughs> Cellphone. Bibidyohan ito talaga.
Makakasuboy na makita ni dati panagat.
Di gangin. Kuwangga.
Pagnugok na.
Ita nanunugok na yun.
So ayan, malapit na matapos maglatag. Antayin natin. Tapos ayan na, parang binubugaw niya yung mga isda. Antabayanan natin matapos. May mga isda dito pagpababa. Yung mga danggit. Ang target niya dito yung mga danggit guys. Ayan, makikita natin yan mamaya pag natapos. Mga danggit ang mahuhuli niyan.
Ayun, kinorner niya. Dulo to dulo. So ayan, ang dudukot na si Rooney ng bagulan. Medyo masilaw-silaw.
No. So ayan, ang liit.
Ganyan lang kalaki ang bagulan. Ano, nakuha.
Minsan malaki to, minsan naman maliit. Maliit nga lang.
So ayan doon naman sa kabila, guys. Ano? Mayroong wala.
Aray. Dito. Bumalik. So ayan. Mayroon dito bagulan. Ayun.
Ayun, mayroon daw.
Tayo.
<laughs> Sinalubong agad ang sipit.
Ha?
Oh, sinalubong agad ang sipit.
Ayan. Tayo.
So ayun guys, may nakapa na siya.
Nga lang, pero pwede siguro.
Pwede na yan. Ayan yung bagulan.
Bagulan.
Ayan guys, mayroon laman daw. Kinakagat siya. <laughs> Buti may guantes. Buti na lang may sponsor tayo sa guantes.
Ayan.
Ayan.
Yung kagat.
<laughs> Ayan.
Ayan.
Sumipit sa guantes. Buti na lang may guantes. Kung wala, dugo talaga.
Sapol. <laughs> Yun.
Matulad talaga kay Berta.
Birta.
<laughs>
<laughs>
Man yung butas doon.
Kinagat na naman tayo.
Sinisipit na naman daw siya. Lapitan natin para makita nyo kung malaki. Kung sinlapad ng bilao. <laughs> Ang nahuli niya. <laughs> Baka sinlapad ng bilao yan.
Hugasan natin.
Ha? Kung malapad, ayan, yung bagulan na tinatawag.
Ayan. Ayan oh, kinagat na nga ako. Kinagat na tayo.
<laughs>
<laughs> Hello. <laughs> Bagulan.
Yan ang bagulan. Ayan, mayroon daw na naman doon sa linipatan.
Pwede na pang ulam.
Medyo may kaliitan lang. Ayan. Medyo maliit-liit.
<laughs> Ayan, nakagat na.
<laughs> Parang talangka lang. <laughs> Hanap naman tayo uli ng mga butas nila, ng mga tinitirahan nila.
Tayo ng bagulan.
Yan, kung makikita nyo, napakalawak. Ayan, dito pa sa kabila. Ganyan dito sa Samar Province. Oh, mayroon dyan. Wala. Mayroon daw doon. May nakapa. May nakapa daw si Ronnie na bagulan. Ayan, yung bagulan. <laughs>
Yung bagulan. <laughs>
Pang ilan na yan? Pang 10.
Pang
So, may nangunguha din ng bagulan. O, tropa dabo na. <laughs> Yan luwit gabi asit damo. Bisa pagsilhigon. <laughs> Kasi palit anim dakop. Parehas ita amon. Mga lima palada. <laughs> Ano may da? Medyo ilang piraso pa lang ang nakukuha namin simula kanina. Ayan, malapit mo na apakan.
Ayan.
Malaki yan yung bahay ng ano. Nakadapa na si Ronnie dahil medyo may kalaliman ang butas ng bagulan.
Dahil sa sobrang laki.
Dahil medyo malaki, baka sinlaki ng ano niyan, bilao. At hindi niya mabunot.
Ayan. <laughs> Ganyan yan.
<laughs> Napakalaki talaga. Ayan, oh, nakadapa na. Nakadapa na siya.
Oh.
Ayun na, sinipit na.
Agad tayo mga partner. Ayan.
Ayun, nahawakan mo na. Malaki.
Kinis. Kinis man.
Kinis-kinisay nga. <laughs> Ayun, alimango nga. Paktay na, kinagat na. Ang sakit.
Ah!
<laughs>
Eh!
<laughs> Kumakapit.
Kinagat tayo mga kapartner.
Alimango pala.
Alimango pa lang.
Hindi bagulan. Kaya pala ano yung mga hinukay niya. Madami.
Isa pa yung isang kagat.
Naiwanan. O baka, ayan, maliit.
Naiwanan siguro. Ay wala, isang kagat lang. Yan, alimango pala yung maliit.
Isang sipit lang, alimangot pala.
<laughs>
Alimango.
Nakagat tayo mga kapartner.
<laughs> Sigurado na.
Dito yung nakagat sa atin. Oh.
Buti na lang may guwantes. Hindi masyado, bumakat lang.
Ayan oh. Ayan.
<laughs> Pakita ang bakat.
Bumakat.
<laughs> Buti na lang may guwantes.
<laughs> Kung wala,
Kung wala, sigurado sugat-sugat.
patay tayo. Baka may isa pa.
Buti na lang may guwantes. Isa lang. Guys, pauwi na kami. Tapos na kami manguha ng bagulan. Pasya na kami umuwi. Dahil may pang-ulam na naman ngayong araw. So maraming salamat sa mga kapanood nitong video. Huwag niyo kalimutan i-like and i-share. At pakitapos po ng ads pag may lumalabas tuwing nanonood kayo guys. So ayan, maraming salamat sa inyo. Bye-bye.